Pero bago ang pansamantalang kalayaan na yan ni C G M A, sinagawa naman ni Pangulong Noynoy Aquino ang kanyang ikatlong State of the Nation Address noong Lunes. Naging mainit din po ang debate tungkol dyan. May nagsasabing kulang ang mga isyong nabanggit at meron din namang natuwa sa ibinalita ng Pangulo.
Itong tinatamasa natin ngayon, ang bawat nailawan at iilawan pang sityo, ang bawat daan, tulay, paliparan, tren at daungan, ang bawat kontratang walang bukol, ang kaligtasan at kapayapaan mula lungsod hanggang nayon, ang pagbalik ng piring sa sistemang pangkatarungan, ang bawat classroom, upuan at aklat na napakasamay, napasakamay ng kabataan, ang bawat Pilipinong nahandugan ng bagong kinabukasan, ang lahat ng ito naabot natin sa loob lamang ng dalawang taon.
Isa ito sa mga binitawang salita ni Pangulong Benigno Aquino the third sa kanyang ikatlong State of the Nation Address noong Lunes. Binida ni PNoy ang mga nagawa ng kanyang administrasyon sa loob ng dalawang taon lang. Sa kabila nito, ilang mga mamamayan ang hindi sumang-ayon sa good news na ito ng Pangulo. Sa Davao City, nagsagawa ng Operation Sabit ang mga kabataang ito sa labas ng Commission on Higher Education o C H E D bilang panawagan sa no to budget cut at no to tuition fee increase. Nagdaos naman sa sarili nilang State of the Youth Address ang iba't ibang estudyanteng Dabawenyo noong nakaraang Sabado.
Hatagan natog dako nga porsyento gikan sa G N P sa atong sa atong country ang education. Kay mao kana ang maghatag pod og um, mag-contribute sa human development sa isa ka tao.
Nagtipon-tipon din ang mga ralista sa Jaro Plaza, Plaza La Paz at U P Visayas Campus sa Iloilo. Dahil sila iparating sa Administrasyong Aquino ang kanilang pagkadismaya sa mga pangakong hindi umano nito natupad. Patuloy pa rin daw kasi nilang nararamdaman ang taas ng mga bilihin, ang kahirapan at ang kawalan ng trabaho.
Una bes, no, wala niya ginsabat ang kinanglanon sang mamumugon kag panawagan sa one twenty-five nga legislated wage increase. Kag instead ginhambal niya pa sa nagligad pa nga SONA nga makaguba kuno sa ekonomiya sang Pilipinas.
Sa kanyang ikatlong report kay Boss, binanggit din ng Pangulo ang pamamahagi ng lupain sa mga magsasaka.
Bago ako bumaba sa pwesto, naipamigay na dapat ang lahat ng lupaing sakop ng C A R P.
Pero ang ilang magsasaka sa Hacienda Luisita sa Tarlac, tila naiinip na sa binitawang pangako ng administrasyon.
Tatlong buwan na mula nang madesisyonan ito ng Supreme Court. Eh, hanggang ngayon, oh, hanggang ngayon, wala pang malinaw sa implementasyon nito, kundi ito pa lamang uh, pag-i-screening nila sa mga beneficiary.
Ayon naman sa ilang magsasaka sa Ilocos Norte, kung tinutukan sana ng gobyerno ang agrikultura, hindi mahal ang farm inputs at hindi na sana nila problema ang patubig.
No panggap ka di jay mamaya, sila jay baga ni Apo PNoy di kalman jay SONA na nga ngimato kanon ti ekonomiya tayo ti Pilipinas ta agpautang nag pautang tay pay nga roden iti one billion dollars iti I M F. Ngem ti narigat nga panunutan ditoy apo ay ngamin di jay agpautang tayo ngem da kami nga manalon mismo dito Ilocos Norte or Ilocos Region as a whole ket awan met ti madlaw mi nga nagbaliwan kuma iti kasasaad mi nga manalon.
Bagamat maraming bumatikos, may ilan namang nasiyahan sa unang dalawang taon ni Pangulo Aquino.
Maayo man pud ang iyang kuan, pamalaod niyo. Sa iyang mga nahimo mga kuan, natuman man pud niya.
At sa kabila ng sari-saring reaksyon, ang hamon ni PNoy sa kanyang mga boss.
Sa bawat pagkakataon na haharap ako sa isang magsasaka, guro, piloto, inhinyero, tsuper, ahente sa call center, karaniwang Pilipino, sa bawat Juan at Juana de la Cruz na nagsasabing salamat sa pagbabago, ang tugon ko sa inyo, kayo ang gumawa nito. Inuulit ko po, posible ang dating imposible. Humaharap po ako sa inyo ngayon at sinasabing hindi ko SONA ito. Kayo ang gumawa nito. SONA ito ng sambayanang Pilipino. Maraming maraming salamat po at magandang hapon po sa lahat.